Ayan, ako, pasensya na. Wala pala akong internet nung isang araw, kaya hindi nag-send yung aking ginawang video para sa'yo, Lynn Tamayosa. Sorry talaga. Tapos tinanghali pa ako ng gising kasi wala kaming aircon. Inatake ako ng ubo magdamag. Kaya happy, happy, happy birthday sa'yo and God bless you. Enjoy your day. Late naman ako. Pasensya talaga. Wala ako talaga internet nung nakaraan. Hindi ko alam na hindi nag-send eh. Happy birthday, happy birthday. Enjoy your day. God bless you.
Happy, happy birthday, Lynn Tamayosa. More birthday to come and God bless you. Take care always and happy, happy birthday.
Hi Lynn Tamayosa, happy happy birthday sa iyo. Ayan, sana po masaya po kayo sa birthday mo at sana bigyan ka pa ni Lord ng maraming maraming birthday sa buhay mo. Ayan, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayan, sana po masaya po kayo sa birthday mo. Kasama mo ang iyong mga pamilya, iyong mga anak mo. At sana gabayan po kayo ni Lord araw-araw po at ilayo po kayo sa mga kapahamakan lahat po at para masaya po ang buhay. Ayan, ulitin ko rin, happy happy birthday po at sana tuloy lang natin yung ating pag-YouTube at saya lang po tayo sa buhay ng ating Meta at kay Lolo White.
Hello guys! This is Brenda Versosa Vlogs. I want to greet Sis Lynn Tamayosa a very, very happy birthday. Many more birthdays to come. I wish you good health, long life, and more blessings. At dalangin ko na dumami pa ang inyong subscribers, views, at maraming pang revenue. Huwag mong pabayaan din ang iyong YT channel dahil kay Papa. Maraming salamat, Sisi, dahil nakilala kita. Masaya ako pag kasama ka. I love you, Sisi ko. Once again, happy, happy birthday, Sisi. Love you. Mwah, mwah, mwah. Chup, chup, chup. This is Brenda Versosa Vlogs. Bye-bye, Sisi.